Hi everyone! Welcome to my channel, The Love Tita Heart, the channel for the non-stop followers of Alden and Maine, who will serve as voice for those who cannot express their feelings for Aldub. Kamusta po kayo mga ka-nonstop? Good day po sa inyong lahat. Bago po tayo tumungo sa kaganapan kay Alden and Maine, please subscribe and hit the notification bell para ma-notify po kayo sa mga bagong video na i-upload ko. Salamat po!
Happy heart mga ka-Aldub! Congratulations, Alden Richards, the eighth Gawad Lasallianeta Most Influential Celebrity Nominee. Sa pagiging matagumpay ni Pambansang Bae, Asia's Multimedia Superstar and Box Office King Alden Richards sa iba't ibang larangan sa mundo ng showbiz at pagiging negosyante, kasama pa ang pagiging advocate at may mabuting puso, malaki ang impact niya sa mga netizen, lalo na sa mga kabataan, sa pagiging role model at pagbibigay inspirasyon na patuloy na mangarap at tuparin ang mga ninanais at hangarin sa buhay. For sure, lalong mas malakas ang impact kung magkasama pa silang dalawa ni Missus Nico Maine Faulkerson na harap sa madla bilang tunay na mag-asawa, mas maraming mai-inspire ng mga fathers and husbands sa mga achievement nila. Gayon din ang mga mothers and wives sa pagiging successful phenomenal love couple nila Richard Junior and Nico Maine Faulkerson. Kung wala lang sarswela na ginawa para buwagin ang Aldub, for sure, hindi nila pipiliin na maging private ang buhay pag-ibig nila. For sure, mas maraming kabataan at newlywed couples ang mai-inspire sa pagiging matagumpay nila bilang mag-asawa. Mag-boyfriend, girlfriend pa nga lang sila noon, marami na silang nai-inspire. Lalo na ngayon na sobrang successful ng kanilang pagsasama at pamumuhay. Billionaire na silang matatawag. Nasa level na sila ng financial freedom. Ang daming negosyo at ang daming branch ng McDo. Kaya kung hindi lang naka-private ang pagiging husband and wife nila, for sure magkasama sila sa nakaraang forum ng Bangko Sentral ng Pilipinas bilang pareho silang guest. Mas magiging powerful ang pagbabahagi kung pareho silang guest bilang mag-asawa. Hindi lang pananalapi ang pwede sana nilang ibahagi, kundi pati ang matagumpay nilang pagpapamilya bilang Faulkerson Junior Family. Pag-ibig at pananalapi sana ang maaari nilang ibahagi.
sa buong madla. Kung hindi lang nilikha ang sarswela, mas marami sana ang magiging mas masaya. Malaya sana nilang naipagmamalaki ang kanilang mga anak. Pero gayon pa man, hindi naman itinago ni Maine ang kanyang pagbubuntis. At lalong hindi nila itinago nila Alden and Maine ang kanilang relasyon noong panahon na malaya pa at wala pang sarswela. Lantaran naman nilang ibinabahagi ang kanilang pag-iibigan. Sabi nga ni Maine, wala naman po kaming itinatago ni Alden. Lahat po ng nakikita nyo, totoo po yon. At sumunod din nagsalita si Alden. Opo, totoo po yon. Wala naman po kaming itinatago ni Maine. Kaya naman ating pagmasdan ang mga ganap nila noon, mapa on cam or off cam man. Mga ganap nila Alden and Maine na lantara na kanilang ipinapakita sa harap man or sa likod ng kamera. Ilan lang po ito sa mga ganap nila na nagpapakita ng pagkakaroon ng malalim na relasyon. Tanging mag-asawa or magkasintahan lang ang pwedeng gumawa nito ng lantaran. Totoo nga naman ang sinabi nila Alden and Maine na wala nga naman silang itinatago. Sadya lang walang naging pakialam ang management ng dalawa sa AlDub Nation. Kinailangan pa talaga nilang gumawa ng sarswela para mabuwag ang fandom. Mas pinili pa ng management nila na lokohin ang mga fans at pasakitan ang mga ito kaysa mahalin ang mga fans na siyang bumubuhay sa mundo ng showbiz. Pero gayon pa man, hindi naman nagpatinag ang AlDub Nation and True-Blooded AlDub Nation na may alam sa katotohanan na patuloy na nagmamahal sa Faulkerson Junior Family na ika nga, kahit paulit-ulit man sinasaktan, hindi bumibitaw dahil sa dami ng pinanghahawakan katibayan sa pagiging mag-asawa sa tunay na buhay nila Menggay and Tisoy. Samantala, sa ilan pang naging ganap ni Alden Richards, kabilang siya sa mga celebrity guests ng twenty-five years ng Noel Bazaar at nagpapasalamat si Alden sa kanilang A R X B booth nitong nakaraang November twenty-six to November thirty sa World Trade Center, Pasay City, kung saan nagkaroon ng on-site ticket selling para sa Moving Forward Alden Richards Fan Meet. At sa mga naging interview ni Alden Richards, sinabi nito na isa sa kanilang pamilya ay makakasama niya sa concert para magbigay sila ng surprise production para sa mga manonood ng naturang concert.
At sa magiging ganap niya this coming twenty twenty-six, mayroon siyang international film na nag-uumpisa na ang shooting. Kaya may pag-post si Ron Baliki, ang trainer ni Richard Junior Isang series in collaboration with a different platform at isa pang teleserye and another movie. At magbabalik ang Stars on the Floor para sa Season two. Magiging busy lalo si Richard Junior sa taong twenty twenty-six. At sa tanong kay Alden na kung may babalikan ka, ano yung gusto mong balikan? Ang sabi niya, lahat naman po. Pero ang mami niya sana daw nakita ang nangyayari sa kanya ngayon. Dahil siya naman ang may gusto at nag-push sa kanya sa showbiz industry. At sa mga nakaraang interview ni Richard Junior, ayaw niyang pag-usapan ang love life. Pero ngayon, muli siyang sumagot. Ang tanong sa kanya, ano pa po ba ang kulang sa isang Alden Richards? Ang sagot ni Alden Richards, madami pa po. I mean, sa ngayon kasi syempre, I was very fortunate and blessed to have been given the opportunity to experience a lot of things. But at my age right now, syempre yung sa ano, 'di ba, sa deadline natin mga Pilipino, 'di ba? Of course, settling down stage and paghahanap ng tamang partner. Siguro, yun yung kulang. But siguro hindi ko siya tinitignan kasi as kakulangan. At sa part pa lang na ito, sa kanyang pagsasalita, biglang nagkaroon ng maliit na technical problem ang mic na parang na-mute ng bahagya. At saka muli nagpatuloy at nag-explain ng husto tungkol sa kanyang sinasabi sa paghahanap ng tamang partner. Habang pinapanood ko si Alden Richards sa tagpong ito, nagtatago si Richard Junior sa katauhan ni Alden. Sabi nga niya sa sinabi niya na paghahanap ng tamang partner, siguro yun yung kulang. Kung si Richard Faulkerson Junior lang ang magkukwento, syempre sasabihin niya wala nang kulang. Pero dahil si Alden Richards ang nagkukwento, ang haba ng explanation na tila ba pinipili pa rin niya na itago ang katotohanan. Umiiral pa rin ang utang na loob sa kanya. Basta ang masasabi lang natin sa mga ganitong usapan tungkol sa pag-aasawa, direct to the point lang ang sagot. Yes or no, meron or wala, hindi siguro. Kapag maraming explanation, ibig sabihin, sinusubukan niyang maging convincing ang sinasabi para maitago ang katotohanan na married na at hindi na single.
At sa pagkakaroon ng konting technical problem sa mic nang sinabi niya ang salitang kakulangan, na biglang nag-mute ng bahagya ang mic na tila ba ito ay nagpapahiwatig na may mali na. Ayaw nating i-judge si Alden Richards dahil sabi nga kapag mahal mo, hahanap ka pa rin ng dahilan para kumapit at huwag bumitaw. Parang pagmamahal ng Aldub Nation and True-Blooded Aldub Nation sa mag-asawang Alden and Maine, na kahit binubugbog na ang damdamin sa pananakit gawa ng management nila, kapit pa rin sa katotohanan dahil ika nga may mas malalim na dahilan di umano kaya hindi maamin kung ano talaga ang katotohanan na namamagitan kay Richard Junior and Missus Nico Maine Faulkerson mula nang sinimulan ang sarswela. Pero ika nga, in God's perfect timing and God's perfect plan, darating din ang hinihintay. Kaya naman ating pagmasdan ng isa pang anggulo ng behind the scene ng Vivo Philippines. Kung paano ba talaga kapag magkasama sila Menggay and Tisoy mula noon hanggang ngayon. Tingnan kung paano makipag-usap si Richard Junior kay Anne Curtis. Medyo malayo ang pag, may, at may pagrespeto bilang married na si Anne Curtis. Tingnan naman natin kapag si Nico Maine Mendoza ang kanyang kaharap. Lumabas ang totoo na sabi nga ni Richard Junior, you are not Maine Mendoza anymore. You are Maine Faulkerson now, my love. I love you. Ang lapit, walang pinagbago mula noon hanggang ngayon. Para na niyang hahalikan ng kanyang asawa kaya super kilig si Anne sa kanyang nakikita. Si Marian sanay na dahil alam naman nila ni Dingdong ang katotohanan. Kung pagmamasdan, nagsusumigaw ang katotohanan. Nasabi nga nila Menggay and Tisoy, wala naman po kaming itinatago. Kung ano man po ang nakikita nyo at iniisip nyo, yun na po yun. What you see is what you get. Action speaks louder than words. Huwag magbulag-bulagan ika nga dahil nagsusumigaw ang katotohanan.
Kaya naman good vibes lang po tayo mga ka-nonstop. Salamat po sa lahat ng nag-comments at sa lahat po ng buong pusong nagmamahal at sumusuporta kay Alden and Maine. Salamat po sa lahat ng subscribers. Shout out po sa inyong lahat. Thanks and God bless everyone!
Salamat po sa lahat na comment. Shout out po sa inyong lahat. Sorry po, hindi ko na po kayo iisa-isahin. Sobrang dami po ninyo. Patunay lamang po ito na talagang lumalakas lalo at sumisigla ang buong fandom sa ganitong pagkakataon. Salamat po sa inyong lahat. Aldub lang ang malakas. Hangad ko po ang magandang kalusugan para po sa inyong lahat. Salamat po Aldub Nation and True-Blooded Aldub Nation. Thanks, stay safe, and God bless everyone!